Dito guys, napakadali lang ng kalaban namin dahil malalakas kakampi ko. Mga palo kakampi ko dito guys, at saka ang daming skin. Mga batak oh, tingnan nyo naman oh. Ang ganda pa ng skin guys, naka-Ducati pa yung i-retail namin. Sigurado kalaban dito guys, balagbag talaga. Ayan nga pala rotation ko kay Harley guys. Red first, tapos Green Monster, tapos yan, gold Green Monster. Tapos pag alam kong marksman ng core ng kalaban guys, nag-invade ako niyan. Kinukuhaan ko siya dyan ng Green Monster sa may baba. Para pag sa bot lane man yung ikot niya guys, maaari siyang mag-up, hindi na siya makapag level 4 dyan. So makakalamang na tayo dyan. Panoorin nyo na lang yung laro ko dito guys kung paano yung rotation ko dito kay Harley. At sa mga gusto ako makalaro guys, i-comment nyo lang ang ML ID nyo para ma-add ko kayo dyan. Tingnan nyo guys ang pag-invade ko guys, nakuhaan ko siya ng green buffs. Tapos doon ako sa gold plated. So naka level 4 agad ako guys. Nakita ko doon si Granger kaya binigyan ko na at ayun, na first blood ko nga siya. At dito naman sa top guys, dumalo nga kami dito sa marksman. Napatay ko naman yung core nila. Panoorin nyo na lang yung buong laro guys kung paano binalagbag ng kakampi ko ang mga kalaban. Palong-palo talaga, pinasok na nga sila sa base nila eh. At baka nanonood ka lang guys at di ka pa naka-follow, baka naman i-follow mo na yan. At dito guys, dahil lamang kami, nakuha ko nga pala lahat ng objectives dito. Ayun kakampi ko guys, so nasa base na ng kalaban, oh, grabe yung dalawa. Mamaya pa ako. At dito, naubos na nga yung kalaban dito, hindi man lang ako nakapag-change item.
Victory!
At ayun, 88 star na nga ako dito. Sana makaabot man lang ng 100 star bago mag-end season. 2 days na nga lang guys, mag-end season na. Sana makapag-immortal man lang.